Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Uh, titingnan natin yung tira ng bagyo. Sira yung alcohol, U V plastic kagab kahapon. Kahapon na ako nag re-rebits, eh, lalipad sa bagyo. <clears throat> Lakas ng bagyo. Buti hindi nasira lahat yung aking uh, lettuce. Ang daming dumi. Yan. Mga tira ng bagyo. Ito yung aking kano, eh, basang punong-puno yung tubig kahapon. Oh. Nilipat ko na laang. Sayang, buti hindi namatay. Oh. Buhay lang. Yan, ang iba ay sira na. Oh. Yan, ang daming alikabok. Ay, yung dahon-dahon. Nadikit, ang lakas ng bagyo. Kaya chichik ko yung tubig nito, punong-puno sa ulan. Sira ng bagyo. Sira ng daming anong dumi ng ano bubong ko, U V plastic. Yan. Chichik ko yung tubig dito, punong-puno ito. Baka mamatay. Yung iba oh. Sira oh. Lakas ng ulan kahapon. Yan. Sira. Kaya daming dahon oh. Liparan. Yan, lipad na sa mga bubong oh. Lipad oh. Sira. Daming dahon ng ano, kahoy. Lakas ng bagyo kahapon. Titik natin yung tubig. <clears throat> Babawasan. Ang daming tubig. Check natin kung okay pa. Titik, titik natin yung P H. Yan, abot naman five, five point five, nababa pa eh. five point seven eight na, nababa pa naman. Abot lang ng five.
Um, five point five point fifty, fifty-five, five point five five, pwede na yan. fifty-eight, pwede na yan. Ang kung ano naman, yung ito yung P H down, yan, P H niya, P H, yung T D S niya, T D S, yan, T D S, P P M, kung okay. Ba ito, eight eight eight, eight eight eight. <laughs> Ba ito, eight eight eight. <clears throat> Ayan, punong-puno. Oh, eight eight eight. Ha, eight pala. Malapit na yata malubat to. T D S ko ah. Ito madadagdagan. five lang eh. five, six. Ayun, about pala. Pwede na to. eight. Pwede na, babawasan lang ng tubig. <clears throat> Okay pa naman. Kanya. Ang yung kanya, P H at saka T D S, P P M, P P M niya. Babago. Babago gawa ng kan. Madadagdagan to ng mabawasan ng tubig. Ito. Okay na ito. Ito naman isa. Babawasan to. Tubig. Punong-puno.
Malulunod pag hindi natin bawasan eh. Ayan. Ayan. Ito pa. Bawasan natin. May ugat na. Saan malulunod eh. Daming tubig. Puno sa ulan. Pwede na yan. May ugat naman eh. Yan. Ah, hirap mag video. Kamay lang. Tatlo. Tapon kaya natin tubig eh. Ito natin lagay tubig. Puno ng ulan. Yan. Ayos na, nabawasan ko na ng tubig. Mm-hmm. Sana makasurvive yan. Uh, uh. Ito. Nakalanta na yung kana, rumin. Biglang init. Hina talaga sa init. Lakas ng bagyo. Uh, uh, sira ng mga saging lahat doon. Oh. Tanggal. Yan. Daming dumi. Itong bubong, oh, puros dumi. Yan. Puros dumi, oh.
Sira ng bagyo. Kahapon na tanggal yung U V plastic ko. Sira. Napunit na oh sa hangin. Ang screen. Punit. Eh, thank you guys. God bless.